Puta, laglag na.
Hmm?
Laglag na.
Laglag na?
Yan o.
Saan dyan?
Yan. Nakita mo sa camera, yan o.
Sa camera, yan.
Yan o.
Oo.
Yan o.
Oo.
Laglag eh. Oh. Yan o.
Laglag na?
Yan o. Yan o. Yan o.
Hmm, sige, sige.
Tingnan mo.
Oo. Oo.
Yan o.
Oo nga eh.
Putol o.
Oo. Putol yan?
Oh, putol yan.
Pero ba't pag umiinit, nawawala? Ano ang ano nun?
Hmm. Pag uminit mo na, sira yan. Magandang hapon mga kaidol, mayroon tayong gawain. Ang issue, saan gagaling?
Pasig.
Pasig pa itong customer natin. Naligaw dito, di, pumunta sa magtatawas. Siyempre si magtatawas, yan, ini-repair natin yung uh, coil niya. Kasi pumipitik daw yung pag na-stoplight, pumipitik. Yon, may yung tatlo puro may leak. Kaya ni-repair na natin yan. Tapos dito tayo. Pag umaga, maugong, vibration. Vibration yun narinig mo, vibration, krrrr, gumagano yun. Tapos pag uminit, tumitining. Yan, sa kwento, marami kong experience na ganyan. Diretso na tayo dito sa support. Titingnan natin. Tingnan natin ha. Bubuksan natin, titingnan natin kung tamang diagnose natin na pag malamig, ma maugong. Yan, maingay. Yan, tingnan natin kung tama yung diagnose natin. Up, up, up. Wasak! Ang wasak, idol. Tingnan mo, tamang diagnose natin. Sos, lusot. Oh, lusot na lusot, oh. Rubber.
Hmm.
Hmm? Lusot na lusot, oh. Kita mo sa kita mo sa kamera, warak, oh.
Hmm.
Warak na warak talaga, oh. Tamang diagnose. Ayos. Confirm.
Sana nakukuha.
Tingnan, tingnan natin. Ito, sisikwatin na natin para makita nyo. Ay, ay. Oh, walang daya yan, ha. Hindi ko din na. Tuktukan ko, idol, ha. Oh. Na, lusot na. Kabilaan to yan, idol. Oh, lalos kabila pala. Dito pinakamalaki. Oh. Confirm. Confirm na ba? Ayos.